Hiyang-hiya naman si Ana!
Ang tanong ngayon ay, sino ang higit na lumutang sa kanyang pagganap? Ang karakter ni Michael V na si Mister Assimo or ang unkabogable star Vice Ganda? Bago tayo magsimula, huwag po kalilimutang mag-subscribe at i-click ang bell button. Sa video na ito, ating susuriin kung sino ang mas magbibigay ng markadong impresyon sa mga manonood. Kung ikaw ang tatanungin ka star, sa Mister Assimo at Vice Ganda collab, sino sa tingin mo ang magpapatawa sa'yo ng todo-todo?
Ang galing mo magsalita. Uy!
Sino nga ba ang mas umangat? Sino ang mas lumutang pagdating sa talino at husay sa pagpapatawa? Sa Bubble Gang thirtieth Anniversary? Si Michael V, ang tinaguriang comedy genius, o si Vice Ganda na mula sa simpleng pamumuhay ay umangat at naging milyonarya dahil sa kanyang talento sa pagpapatawa? Dalawang higante sa comedy. Isang entablado, isang tagisan ng tawa. Isa sa pinakaabangan at tunay na phenomenal ngayong taon ay ang pagdiriwang ng Bubble Gang thirtieth Anniversary.
Eh, dream ko kasi mag-bubble gang.
At syempre, mas lalong naging espesyal ito dahil sa unang pagkakataon, magiging guest dito ang isa sa pinakamalalaking pangalan sa comedy, Vice Ganda. Para kay Vice, ito ay hindi lang simpleng guesting, kundi pangarap na natupad.
Magkukumpleto ng pagiging komedyante mo pag nakapag-bubble gang.
Sabi nga niya, hindi magiging kumpleto ang pagiging komedyante kung hindi ako makakapag-perform sa Bubble Gang. And sino ba naman ang hindi mae-excite? Isang tagpo ng dalawang haligi ng Pinoy comedy, Vice Ganda at Michael V.
Si Vice Ganda has always been open to uh, collaboration.
Dalawang legendary sa kani-kanilang estilo. Kung si Vice Ganda ay kilala bilang isang stand-up comedian, ibig sabihin siya yung tipo ng komedyante na tumatawa at nagpapatawa ng live, madalas gamit ang real-life experiences, hugot jokes, at matinding banat sa punchline na diretso sa audience.
As in just
Spontaneous, real-time, walang script pero solid ang tawa. Samantalang si Michael V, o mas kilala bilang Bitoy, ay isang sketch comedian at impressionist. Ang estilo niya mas nakabase sa character comedy at impersonation. Ginagaya niya ang mannerisms, boses at kilos ng mga kilalang personalidad, pero dinadagdagan ng sarili niyang twist at exaggeration, kaya sobrang epektibo at nakakatawa. Kaya nga tinagurian siyang comedy genius ng industriya. Kaya ngayon, ang tanong ng marami, sa tagisan ng dalawang hari ng tawa, sino kaya ang mas lalamang? Si Vice Ganda, na sanay sa live, spontaneous banat sa entablado? O si Michael V, na eksperto sa mga script-based sketches ng Bubble Gang?
Well, alam naman natin, walang duda. Napakahusay ni Vice Ganda. Kahit walang script, natural na natural siyang magpatawa. Iyan ang kanyang forte bilang isang stand-up comedian, isang estilo ng comedy na umaasa sa spontaneity at real-time interaction sa audience. Pero kung opinyon ng inyong lingkod ang tatanungin, personally naniniwala tayo na pagdating sa Bubble Gang, may isang pangalan talaga ang lulutang, at yan ay si Michael V. Bakit? Una sa lahat, Bubble Gang ito. Tatlong dekada na niya itong ginagawa. Tatlong dekada ng training, expertise, at karanasan sa sketch comedy. Para kay Bitoy, parang sisiw na lang ang mga ganitong eksena. Home court niya ito. Si Vice Ganda naman, bagamat sobrang galing sa stand-up, bagito pa pagdating sa estilong Bubble Gang comedy. Iba kasi ang approach dito. Scripted, may character acting, at madalas may impersonation na kailangan ng matinding observation at exaggeration. Kaya kahit gaano siya kagaling, natural lang na medyo mangapa si Vice Ganda sa ganitong setup. At kung iisipin kahit si Michael V mismo, kapag dinala mo naman sa mundo ni Vice Ganda, halimbawa sa It's Showtime or sa stand-up stage, tiyak na medyo mangangapa rin siya. Iba kasi ang training at energy ng bawat platform. Pero kung usapang Bubble Gang, walang duda, Michael V ang aangat. Seniority-wise, experience-wise, at pagdating sa execution ng comedy sketch, talagang siya ang hari. Gayunman, hindi rin natin dapat maliitin ang kapasidad ni Vice Ganda. Kahit anong format pa yan, scripted man o hindi. Ang tunay na komedyante magpapatawa pa rin. At dito pa lang, siguradong double ang tawa ng mga manonood. Isa rin sa mga bagay na talagang nakakabilive kay Vice Ganda ay ang pagiging marunong niyang mag-acknowledge ng totoong talento. Alam naman natin si Vice Ganda ay kilala siya sa galing sa pang-uukray or pang-trip sa audience or sa guest. Palaban, diretsahan, prangka. Pero sa likod ng lahat ng yan, makikita mo ang malalim na respeto niya kay Michael V. Kinikilala niya mismo na si Bitoy ay isang comedy genius. At totoo naman, kahit sino pa ang ipagaya mo kay Michael V, nagagaya niya ng eksakto, poses, kilos, mannerisms, kuhang-kuha. And hindi lang basta paggaya, kundi may exaggeration at creativity na mas nagpapasaya sa mga manonood. Kapag napanood mo siyang mag-impersonate, mapapangiti ka pa rin kahit tapos na ang skit dahil nagiiwan siya ng impact. Yan ang tatak ni Michael V, lalo na kapag nasa Bubble Gang siya. Proven na, tested na, at paulit-ulit nang pinatunayan ang kanyang galing. Pero ito ang nakakabilib kay Vice Ganda. Sa kabila ng kanyang status bilang isang phenomenal star, isang household name sa comedy, T V at social media, at sa dami ng kanyang endorsements, shows abroad, negosyo, at tagumpay sa buhay, kaya pa rin niyang yumukod at gumalang sa kapwa komedyante. Kaya nga nakakabilib, sa kabila ng lahat ng kanyang achievements at yaman, marunong pa rin siyang magbigay pugay sa tunay na talento, at doon mo makikita ang kababaang loob ni Vice Ganda. Sa totoo lang, yan ang isa sa mga dahilan kung bakit parehong pinagpapala sina Michael V at Vice Ganda.
Magkaiba man ng estilo, pareho silang dedicated sa kanilang craft, at pareho rin silang marunong magpakumbaba. Totoo nga ang kasabihan, the humble will be uplifted. At parehong-pareho yan sa dalawang comedy icons na ito. Bawat isa, inaangat sa sarili nilang larangan. Kaya mga ka-star, sa dulo ng lahat ng tawanan, isang bagay lang ang malinaw. Hindi lang puro punchline ang sukatan ng pagiging magaling na komedyante. Ito ay tungkol sa puso, respeto, at dedikasyon sa sining ng pagpapatawa. Sina Vice Ganda at Michael V, dalawang magkaibang estilo, pero iisa ang layunin, ang maghatid ng saya sa bawat Pilipino. Isa ang hari ng stand-up, isa naman ang henyo ng sketch comedy. Pero pareho silang naging inspirasyon sa mga gustong magpatawa at magmahal sa sining. Kaya sa huli, hindi na ito tanong kung sino ang mas magaling, kundi kung gaano karami ang napasaya nila. At doon walang talo, dahil parehong panalo ang mga comedy kings ng ating panahon. Kaya kung natuwa ka sa video na to, don't forget to like, share at i-comment sa ibaba kung sino sa tingin mo ang mas lumutang sa Bubble Gang thirtieth Anniversary. Si Vice Ganda ba or si Michael V? Maraming salamat sa panunood, ka-star. Ang bawat isa ay may opinyon na dapat igalang. Kaya't ang opinyon mo, ka-star, ay ating pinahahalagahan. Pero tandaan, sa huli, ikaw pa rin ang huhusga, ikaw ang may sariling paninindigan. Kaya comment mo na sa baba kung sangayon ka o hindi. O huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod pa nating balita, usapan at intriga.